Meron tayong video gagawin dito ngayon dahil meron tayong viewers na nagtatanong kung itong XLR output ba natin dito at saka TS output ng ating equalizer dito, itong ating equalizer. So channel 1, channel 2, mayroon siyang XLR at saka TS output. So kung pwede ba ito sabay gamitin papunta sa dalawa niyang amplifier. So kung halimbawa, itong TS output natin, channel 1 at saka channel 2, gagamitin natin sa isang amplifier. Tapos yung XLR output natin dito, channel 2, channel 1, gagamitin din sa pangalawang amplifier. So pwedeng pwede yan, idol, ano? Naka stereo connection pa rin tayo dito. So kung may ginagamit man tayong mixer, pwede yan. Kung wala man tayong ginagamit na mixer, tapos direct tayo dito sa ating input ng ating equalizer, so pwedeng pwede din kahit cellphone yung ating source dito. So katulad nito, idol, kapag ganitong ang connection natin, hindi natin pwede mabukod yung ating low at saka pang mid high dito dahil ginamit natin channel 1 at saka channel 2 sa isang amplifier natin na naka left and right input. Hindi katulad yung naka-solo dito output sa ating channel 1 papunta sa isang amplifier. So pwede natin mabukod yung ating low at saka pang mid high dito. Pero dito, idol, ay papakita natin dito yung connection lang, ano, na pwede natin magawa na stereo connection pa rin tayo dito na gamit itong dalawang connector ng ating equalizer. So halimbawa, idol, gagamit tayo dito ng ating mixer. So ang gagamitin natin connector dito, kapag gumamit tayo dito sa ating equalizer, meron tayong connector dito, ano, yung dual TS mono to XLR male. So output tayo dito sa ating left and right output ng ating mixer. Tapos papunta ito ngayon sa input ng ating channel 1 at saka channel 2. So kailangan, idol, ng input dito ng ating channel 1 at saka channel 2 para itong output nating dalawa na to, XLR at saka TS, magkaroon ng signal. Ganun lang din dito sa ating channel 2. Kaya kailangan natin ng input dyan, mapa XLR man or mapa TS, kailangan natin yan. Konektado itong dalawa na to sa output. Input natin ito sa channel 1, ganun din itong isa sa channel 2. Ayan, yung XLR output natin, gagamitin natin sa isa din nating amplifier. So dual XLR female, ayan, to dual male RCA, output tayo dito sa channel 2 at saka channel 1. So ngayon, magsama ito, idol, sa isa nating amplifier. Katulad dito sa ating unang amplifier. So left and right input, ano. So parang nagagamit lang tayo ng isang amplifier dito dahil ginamit natin yung XLR. So ngayon, itong TS din dito, gagamitin din natin ito papunta sa pangalawa nating amplifier. Ito naman siya na connector ang gagamitin natin. To dual mono TS siya, to dual male RCA. So output din dito sa channel 2 at saka channel 1. Tapos ito ngayon ang gagamitin natin sa pangalawa nating amplifier. So halimbawa dito sa ibaba na to. So ganoon lang siya, idol, ano? Pwede natin magamit ng sabayan. Ang importante dito, mayroong input, naka XLR man o naka TS, magkakaroon ng output itong dalawa na to, TS at saka XLR. So pwede natin magamit ng sabayan. So naka stereo connection pa rin tayo dito nanggagaling sa ating mixer.